Dahil nga wala naman ako maisip na merienda at puro naman matatamis at hindi naman halos masustansya ang tinitindang merienda dito sa may amin.
At
Sakto naman ay may napanood ako na saging na saba na ginawang fries.
bakit hindi
Hindi natin gayahin dahil hindi ko pa naman natitikman yung ganong klaseng luto o merienda. Kaya naman agad akong bumili ng sabang hilaw at binalatan ko na nga yan. Dahil first time ko nga magbalat ng hilaw na saging, hindi ko nga alam paano ang teknik ng tamang pagbabalat niya.
dahil
Kaya kita nyo naman para ko lang tinatalupan at sumasama nga yung kaunting laman.
kaya nag
Try nga ako ng ibang paraan ng pagbabalat pero sadyang may nasama pa rin talaga na laman. Pero tinuloy-tuloy ko na nga lang yan at hinayaan ko na nga lang ang importante ay nababalatan.
pero
Hindi ko na nga nilahat yung binili ko na saging na saba at masyado na nga madami pag hiniwa ko na yan.
hindi tan pagkan
Katapos ko nga balatan ng mga saging na hilaw ay hiniwa ko na nga yan pahaba pero maninipis lang para talagang itsurang fries siya. Nagpainit na nga ako dyan ng mantika at nagumpisa na nga ako magprito. Buti na nga lang at hindi ko nilahat yung binili ko mga saba dahil dito pa nga lang sa mga nagayat ko ay napakadami na pala.
ha
Habang piniprito ko nga ay mukha nga talaga siyang fries na halos walang pinagkaiba sa patatas na nakasanayan natin, pero sa lasa ko na-excite kung masarap ba siya o hindi.
At
Hindi lang pala ako ang excited, meron palang bata sa pinto namin na nangungulit.
Ano sabi mo?
Pina po.
Pahingi po ng alin?
Rice po.
Fries. Bro mo, mainit. Yummy? Ay, hindi init. Yummy?
Yummy.
<laughs> Banana fries yan.
Hmm?
Banana fries.
Wala.
Nakakatuwa lang at kahit hindi pa niya natitikman ay gusto niya na agad kumain. Kaya naman kahit medyo mainit pa yung una kong naprito ay pinatikim ko na nga si Sobrang tuwa naman ako dyan at nagustuhan niya dahil akala niya talaga french fries.
Kaya, si Due.
Kaya naman sinabi ko kay Due na saging yun. Tinuloy ko na nga yung mga natira pang priprituhin at ayan natapos na din sa wakas.
Yun.
Nagbukod ko na nga si Dewey dyan kaya parang may bawas yung banana.
Na fries.
Dahil lalagyan ko nga ng cheese flavor yung iba, hindi talaga namin sinanay si Dewey na lagyan ng flavoring or ng asin yung mga kinakain niya kagaya na lang ng fries dahil yun din naman ang nakasanayan niya kaya okay lang sa kanya.
Kanya.
Nilagyan ko na nga cheese flavor yung banana fries at eto yung best part pagkatapos magluto, ang tikiman time!
Kain, banana fries. Kain. Sarap. Ano pala yung ganito, banana fries. Subukan niyo na po. Sarap. Lasang-lasa talaga siyang fries.